Tumataas sa gastos sa tradisyonal na pagpapalibing, siksikan sa sementeryo at kakulangan sa espasyo. Ilan lamang po yan sa mga dahilan kung bakit mas pinipili na ngayon ng ilan nating kababayan ang cremation. Kung dati hindi pabor dito ang simbahan, hindi na raw ngayon. At live mula sa Quezon City may report si Mark Zambrano. Mark.
Ivan, dahil nga sa lumulobong bilang ng mga nililibing sa ating mga sementeryo dito sa Kamaynilaan, dumarami na rin ang bilang ng mga tumatangkilik sa mga alternatibong paraan ng pagpapalibing, katulad na lamang ng cremation. Karaniwang eksena tuwing undas ang siksikan at usat pagong na traffic sa mga sementeryo sa Kamaynilaan. Ang mga kondisyong ito, taon-taon na sinusuong ng mga kapuso nating nais mabisita ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Pero ang pamilya Victoria, maginhawang nabisita ang kanilang amang si Romeo dito sa sanktuaryo, isang kolumbaryo dito sa Quezon City. Minabuti kasi nilang ipakremate ang kanilang yumaong mahal sa buhay.
Talagang napaka-practical. Pero mo, anytime, <laughs> pwede namin bisitahin yung daddy namin. Ayan, mag-8 years na si daddy ngayon, ngayong December.
Ito, mas convenient. At saka nakita ko naman ng sanctuarium na napakaganda at napakalinis. Kaya ito ang aming napili.
Ang kwartong ito ang tinatawag na chamber, kung saan matatagpuan ang mga espesyal na vault katulad ng mga ito. Pagkatapos ng cremation, dito na dadalhin ng mga pamilya ang urn na naglalaman ng mga abo ng kanilang yumaong mahal sa buhay. Malinis at air-condition ang loob ng chamber na ito. Malayong malayo sa sitwasyon sa mga sementeryo tuwing undas. Nagkukulang na rin ng mga lupang pwedeng paglibingan dahil dyan, mas dumarami na ang nagpapakremate. Sa mga columbariums, secure at bantay sarado ang mga vault. Sa katunayan, isang magnetic lock lang kada vault ang maaaring magbukas sa mga ito. Malahotel rin ang 12 palapag ng kolumbaryo mula sa malawak na lobby, maluwag at kulay gold na elevator, at mga chapel at Chinese temple na maaaring pagdasalan ng sinuman. Dito rin matatagpuan ang mga boksu o memorial tablets na ginagamit ng mga Chinese sa pagdarasal para sa mga yumao. High-tech din ang digital kiln o oven na ginagamit sa cremation. Aabot daw sa 1,000 degrees Celsius ang apoy sa loob nito. Kung dati, hindi pabor ang simbahang Katoliko sa cremation, hindi na raw ngayon. Mas practical daw kasi ito dahil na rin sa tumataas na gastos sa tradisyonal na pagpapalibing at kakulangan na ng espasyo sa mga sementeryo. Taong 1963 pa raw nang tanggalin ang pagbabawal ng simbahan sa cremation. Nasasaad pa nga ito sa 1983 Revised Canon Law. Ayon dito, hindi pinagbabawal ang cremation kung alinsunod naman sa mga turo at doktrina ng Katolisismo ang mga rason para rito. Taliwas naman sa paniniwalang pangmayaman lang ang cremation, may mga kumpletong paketeng maaring pagpilian na nagkakahalaga mula 180,000 pesos hanggang 1.4 million pesos. Para sa mga maliit ang budget, maaring piliin ang mga book-type urn na ito na nagkakahalagang 5,000 pesos. Sa mga may karagdagang pondo naman, mabibili ang 24-karat gold-lined urn na ito sa halagang 150,000 pesos. Naglalaro naman sa 100,000 pesos ang mga regular casket na ito, samantalang aabot sa 1.4 million pesos naman ang airtight na kabaong na ito na gawa sa 48-ounce solid bronze.
Bagamat may kamahalan, mas maraming pamilya na raw ang tumatangkilik sa cremation bilang alternatibo sa tradisyonal na libing.
You will be surprised, ha? Kung titingnan natin, ngayon nasa 55-60%. It's hovering around that percentage na yung cremation against burial. Hindi mo po problemahin yung init ng araw, alikabok, ulan, parking.
Ivan, ayon kay Architect Cheng, inaasahan nilang mas lalong darami ang mga bilang ng cremation sa darating ng mga taon dahil nga sa patuloy na pagsikip ng mga sementeryo dito sa Kamaynilaan. Ivan?
Maraming salamat, Mark Zambrano.